Ito po yung pinangako namin ni BH no ating campaign, yung Goodbye 6 program. Di ba? Kasi alam na alam ko po kung gaano kahirap ang maging entrepreneur.
Katulad ng pinangako namin, Buy 5-6, ito po yung isang paraan para hindi tayo sa mga matataas na interes.
Oh, just now, meron na naman tayong dalawang approval, less than 300,000.
Nagpapasalamat nga po pala ako, siguro pati na rin sila sa DTI, sa BH Bagong Henerasyon Party List at sa mga congressman po na namamahala po nito. Maraming maraming salamat po.
Pasalamat po tayo sa DTI at sa Small Business Corporation with their cooperation po. Nakakabigay po tayo ng loans from a minimum of 30,000 up to a maximum of 3 million for individuals.
Nandito po kami para magpasalamat sa inyo at ito po isang paraan ng pagpapasalamat ng bagong henerasyon. Ang ilapit ang programa ng gobyerno sa inyo, magkaroon kayo ng access sa capital na napakaliit ng interes. Di ba? 1% a month diminishing rate. So in total, parang 6.66% per annum.
Kung ano nangyayari dito sa ating bansa. Ang laki po ng perang nawala. Isipin nyo, trilyon-trilyon. Di ba? Nakakalungkot. Habang tayo, nandito po tayo. Buti na lang meron tayong DTI, di ba? Meron magandang programa yung gobyerno na kahit papano nakaka-extend po ng loan para tayo po ay matulungan natin ang ating negosyo, ma-expand po natin. Ito po ang programa na to, tuloy-tuloy ito.
Magandang tulong po ito sa malaking bagay po sa amin mga maliliit na business na makapag-expand kami ng aming mga businesses. Nagpapasalamat po kami sa DTI, SB Corporation, then sa ating mga congressman sa BH Party List na si Ma'am Bernadette Herrera, si Congressman Robert Nazal. Dahil dun sa programang ito, syempre, nakakatulong po sa amin na mga maliliit na negosyante na makapag-expand pa ng aming mga business.
As congresswoman, as congressman of Bagong Henerasyon, kami po ay mga representante. Ano ibig sabihin nun? We want to make government programs closer to the people. But for today, talaga namang as announced namin, yung first 150 Na ma-approve, eh wala po kaming magagawa doon sa excess. Makikiusap lang tayo kay Boss Wally. Pero pwede naman tayo mag-online. Ang daming nandito. Ito ay simbolo ng gusto nating iangat yung antas ng ating pamumuhay. Tama po ba?
And especially po, yung interest is very low. That's why it's very helpful for us. Business, small business.
Ito eh yung same day approval ng mga loan applications ng maliliit na negosyante. So, makikita dito sa likod ko, real time pinoproseso yung mga nag-apply. Kanina lang sila nag-create ng account sa mobile app and now, isa-isa silang pinoproseso. Sa record namin, meron kaming pinakamabilis na 10 to 20 minutes approval time. So, ito yung tulong ng gobyerno, ng DTI Small Business Corporation at ng Bagong Henerasyon para mabigyan ng karagdagang kapital yung mga maliliit na negosyante natin. At hindi na sila kailangan lumapit pa doon sa mapang-abuso na 5-6. Alam naman natin, napakataas magpataw ng interest ng mga yan. Logical lang ng pamahalaan, ang tulungan ay yung mga nagnenegosyo, maliliit na nagnenegosyo. Kasi sila talaga ang may high impact sa economy natin.
Nagpapasalamat po kami dahil nagkaroon nga po ng ganito. Malaki pong tulong sa amin ito. Malaking puhunan.
So, yun lang po sa ating lahat. Salamat po sa pagtangkilik ng programa ng DTI. Ito po ay programa ng Department of Trade and Industry under the SB Corporation. Palakpakan po natin ang ating mga sisipag na mga taga-SB Corp.
Maraming salamat sa Bagong Henerasyon Party List.
Maraming salamat sa Bagong Henerasyon Party List.